Father, Father!
Oh, bakit?
May binubugbog sa beer house.
Sino nagbubugbog?
Si Dwayne. Dwayne Perez po.
Tama na po! Tama na po! Tama na po!
Tama na! Huwag kang mangdadamay ng mga inosenteng tao, Dwayne. Huwag mong sasaktan ng mga taga-Pook Paraiso.
Pagbibigyan kita ngayon, Totoy. Alang-alang sa pagkakaibigan natin. Pero tandaan mo to. Isa pang beses na harangin mo ako. Baka makalimutan ko naging magkaibigan pa tayo.
Ang dami niyong iniimpake.
Alis na tayo. Hindi na tayo babalik dito. Magpaalam ka na sa mga kaibigan mo.
Enough blood has been shed. I want to make a proposal, but I need your son on board.
Captain.
Ba't ka nagiinom? Ano problema mo?
Toy?
Kailan ka ba naging interesado sa mga problema ko? Ba?
Ano pinagsasabi nito?
Hindi, ganito po kasi yan. Si Emerald po, nag-Maynila. Paano namatay yung kuya?
Kaya ka nagiinom? Namatay si Jasper?
Walang kwenta kang mama. Sana ikaw na lang yung namatay.
Captain, tama na! Toy, tumigil ka na kasi!
Anong ginagawa niyo dito?
We are here to propose a solution para matapos ang alitan sa pagitan ng mga pamilya natin.
A solution. May solusyon ba sa nangyari sa tatay ko?
Kaya nga kami nandito. Para hindi na maulit ang mga ganong insidente. Dahil kung hindi natin to aayusin ngayon, eh baka dumating ang araw, magkaubusan tayo ng lahi.
And what is this solution you speak of?
Marriage. Magpapakasal ka sa isang miyembro ng pamilya ng Castillo.
Meet Amber, our unica hija. I believe you'd make a lovely couple. Don't you think?
Dad would not approve of this.
Ang totoo, ideya ito ni Don Pedro. Napag-usapan na namin ito noon, na kung kinakailangan, papakasal namin kayo para sa kapayapaan ng mga pamilya natin. At sigurado ako na kung nandito si Don Pedro, sasang-ayon siya sa proposal na ito.
Code Blue! Code Blue!
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat, maganda. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga patatalaraw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso kapag kanilang baluti, baluti ng palaso.
Susumigaw kahit napabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan.
Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali,
mga gawin ko yung nabura.
Ako nang magpabala, Panaltol, para di tambemba, pagkato sa para sa ayuntamiento.
ako yung nakatira.
Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan na dinala sa papel. Ayaw kong makibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang selo ng gawa sa papel.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi.
Mga bayan hindi mailibig mga labi.
Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi.
Pagdating ng
bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na
tatlong bituin at isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago mapunta na pala yung mga salo.
Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay nabubulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Ate. What? Si Don Pedro namatay.
Naku po, alam mo ba, patay na daw si Don Pedro.
Oh? Totoo?
Kakaubusan na nga sila ng mga lahi, mga Kastilyo.
Oo nga eh. Nakakatakot na nga rito sa Pook Paraiso.
Sigurado mas lalong lalala ang giyera dito sa Pook Paraiso. Kaya nga.
Patay na si Don Pedro. Oo!
Tay, yung pinabili niyo po sa akin yung
Malaki ang pinabibili ko, ba't maliit ang binili mo?
Wala ka talaga silbi.
Namatay ang nanay mo dahil sa'yo. Tandaan mo ilagay mo sa ulo mo.
Alam mo kung gaano kasahol yung pamilyang yan.
Kaya hindi masamang tao si Dwayne.
Oo. Magpapakatuta ka doon sa mga yon?
Buti pa sila natatakbo ako. Eh ikaw, nasaan ka? Wala, di ba? Kahit kailan, hindi ko naramdaman na naging tatay ka sa akin. Walang kwenta kang ama. Sana ikaw na lang yung namatay.
Tatay, tama na! Tumigil ka na kasi!
Tapusin na natin to.
Tingnan mo yung niluto ko. Tingnan mo kung masarap.
Toy, basta.
Hey. Okay lang, kamusta?
Ay. Toy,
Okay. Kamusta?